Salatul Jum'ah, Salatul Tuhur na ang ating isasala. Apat na rakaan na. Yan. Ang dami pang kaibahan, sis. Baka maubos ang ating gabi. <laughs> Ayan. Tsaka sis, ganito ha. Lahat ng hindi inobliga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa babae, that's because Allah understands the mechanism and physiology of women and men. It's an advantage for the, not actually advantage, but to our point of view, mga lalaki, it's an advantage kasi hindi na kayo kailangan pumunta ng masjid eh. Pareho ng reward nyo sa bahay kayo o sa masjid. Mas malaki pa reward nyo pag kayo sa masjid. Did you know that? Ang babae, habang ang lalaki, lalaking reward niya, papalayo siya ng bahay niya pag umattend ng mosque, mas umattend siya ng mosque na mas laki ang jamaa. No? Mas malaki reward niya. Pero ang babae naman, habang lumayo sa maraming tao, habang mas nakapasok sa pinakaloob-looban ng bahay niya, mas malaki reward niya. Yan. Pag ang babae nagpray sa kanyang garden, mas malaki reward kaysa pag nagpray siya sa masjid. Pag ang babae nagpray sa loob ng sala, di mas nasa loob na siya ng bahay, mas, mas malaking reward kaysa kung nagpray siya sa, sa, sa garden. Pag ang babae nagpray sa loob ng kwarto niya, mas malaking reward niya kaysa kapag nagpray siya sa sala. Mas nagtatago ang babae sa sala, mas malaking reward niya. Yan. Pinaprotektahan po talaga ni Allah sa lihim ito ang kababaihan na kailangan talaga ng proteksyon. Pero hindi ibig sabihin nun dahil papatago kayo na papatago, papababas ng papabas ng reward. Hindi, paparami ng parami kasi ang nag-utos na magkagayon ay si Allah. Yan. Ang labanan po natin, hindi yung bakit siya iba ng gawa namin. Hindi. Kapag ang ginagawa natin, kahit iba sa kanya, ay ayon sa utos ni Allah, lalo na babae compared sa lalaki, ay ayon sa batas ni Allah, we are gaining more rewards. Yan. Alam niyo po, sister, merong isang, uh, meron tayong predecessor na sister din na nagtanong ng ikinagulat at ikinab- ikinagimbal ng lahat ng kakalalakihan dahil sa katali-talinong tanong. Hindi na nainisip na may babaeng muslima na magtatanong ng gano'n. Akala nila lahat na matatalino lalaki. So nabura yun. <laughs> Okay? Yung matatalinong mga babae. Ang sabi ng sister natin yon, may Allah be pleased with her, kasi sahabiya siya. Sabi niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulallah. Sabi niya, O Propeta ni Allah, iniwan na kami ng milya-milya ng mga kalalakihan sa gantimpala. Grabe. Kasi sila nagjijihad, kasi sila maya't maya pwede mag-umrah, kasi sila talagang mag-hajj, kasi sila, kasi sila, kasi sila. Ang daming ginagawa para sa Islam at nakakapunta maya't maya. Samantalang kami, kapag nasa jihad sila, kami naglalaba ng mga damit nila, kami naglilinis ng bahay nila, kami nag-aalaga ng mga anak nila, kami, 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 kami ang lahat ng sa kanila. Paano ba namin maaabot yung reward nila? Sabi ng sister na yon. May Allah reward her, no? Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, Husnu taba'ulikunna libu'ulatikunna No? Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, ang mabuti niyong pagiging esposa sa kanila ay papantayan ng kahit na ano nilang gawin. Nakita natin? Walang ilalamang yung mga lalaki sa babae. Kapag yung babae, pinipilit niyang gawin ang pagiging misis niya sa kanyang loob ng responsibilidad. No? Andun, <laughs> napugot ang ulo ni Mister sa jihad. Ay, musahid, aba, si Miss, si Missus Kasi magaling magluto, inabot yung reward na yon. Kasi magaling maglinis ng bahay, naabot niya yung reward na yon. Kasi alagang-alaga niya yung mga anak, ay abot niya yung reward na yon. Baka nga lumamang pa si Missus Kasi si Missus mas maraming pwedeng lutuin, <laughs> mas maraming pwedeng alagaan anak, mas maraming pwedeng linising damit, et cetera. No? Pero ganun nga ang sabi ng Prophet. The women, the wives, can reach and gain the same reward of their male counterparts. No? Yung mga husbands silang nasa jihad, basta gandahan nila at pagbutihin ang pagiging may bahay. Yan. Ano, sis, lalabas pa ba kayo? Huwag na, nasa loob. <laughs> Kaya niyo yun nang nasa loob kayo. <laughs> At malugod sa'yo yung lumikha, hindi mo nahabol ang kahit na kanino pang kaligayahan. Kahit hindi ka na lumigaya, basta maligaya lang at masaya tungkol sa'yo yung gumawa at lumikha ng bawat ikaw, ng bawat mong pagkatao, ng bawat mong ipinagtrabaho at ng ba- bawat mong sarili o personal na epekto o na effect. Ayan. May tanong pa dito na pangatlo. Hmm. Ay, sister, sandali lang po, ha. Diyan muna kayo, huwag kayo aalis, ha. Diyan muna kayo. Pagbibigyan natin to question number three ng mga inyong mga counterparts dito. Ang dami-dami nila ngayon. Number three nila, ano ba ang mga bawal at di bawal sa relihiyon nito? Inshallah, pag nag-lecture ako ulit, makikinig kayo. Ang lecture natin tungkol sa mga muharramat. Okay? Ang mga bawal sa Islam. Okay? Kasi, ang daming, tingnan nyo ha. Ibigyan ko na kayo introduction tungkol sa lecture na yon. Tanong muna, ano sa palagay nyo mas marami? Bawal o yung pwede? Mag-isip muna kayo bago kayo sumagot. Anong mas marami sa Islam? Yung bawal o yung pwede? Yung halal o yung haram? Ang kalimitang sasabihin ng mga tao, lalo na yung mga nasa labas ng Islam, ang dami-daming bawal. Hindi totoo yan. Ang dami-daming pwede. Napakaraming pwede. Pero inyo, bawal lang kumain ng baboy. Pero pwede ka kumain ng malunggay. Kumain ka ng pechay, kalabasa, kambing, tupa, kamel, baka, kalabaw, usa. Baboy lang binawal sa mga hayop at yung iba pang mga kakaunti lang. Lahat pwede na. No? O sige, maraming bawal. Bawal ang girlfriend. Eh, pwede ka naman mag-asawa hanggang apat pa.
Sige, saan ang mas marami? Pwede o bawal? Subhanallah. Mas marami ang pwede. Yan ang, uh, yan ang introduction o yung ating pakita ng ating next lecture, Muharramat, inshallah. <laughs> May plugging na tayo. <laughs> Okay, yung question, apat na ta- ang apat na tanong. Ang pang-apat na tanong ni uh, Bayan, ano-ano ba ang mga magagandang epekto nito? Benepisyo, masya Allah. Kung ako'y magiging isang ganap na Islam. Parang S S S. Okay, benepisyo. <laughs> Okay, ganito. Ang totoo, ang benefits ng pagmumuslim, eh, yung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah ang maawain ang mahabagin. Sabi niya, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Ang sabi ni Allah doon, si Allah ang kakampi nilang mga nanampalataya. Inilalabas sila mula sa kadiliman patungo sa liwanag. Yan yung unang-una at pinakamalaking benepisyo natin makukuha. Mawawala na tayo sa dilim. Nandito na tayo sa liwanag. Yung dilim, yung hindi mo alam kung ano yung dapat at dapat. Yung magugustuhan ng kung may kapal at yung hindi. Yung liwanag, andyan at nakaharang sa harapan mo, gagawin mo na lang kung ano yung ikalulugod niya at ikabubuti mo rin naman. Yan yung unang-una natin at malaking benepisyo. Epekto kasi, yung epekto, it will depend first on Allah's tawfiq, no? First on Allah's uh, blessing on us, na mag magkatotoo yun. Pagkatapos, eh, yung epekto ay magiging depende na dun sa dami ng kayang gawing mabuti at encourage sa Islam ng taong pumapasok dito. Epektong tinutukoy natin ay yung epekto ng multiplication ng kanyang reward. Kasi sa Islam, ang hinahabol natin dito, eh, meron tayong reward system. Sa psychology, sa networking, eh bago lang ang reward system. Matagal na yan sa Islam. The little you do, the more you get kasi you did something. Iba kasi si Allah eh. Isa lang ang gawin mo, minumultiply niya. The more you do, patong-patong lalo ni Allah subhanahu wa ta'ala, dinodoble yung iyong reward. So yun yung epekto. Depende sa iyo kung paano ka magbe-behave, depende sa iyo kung paano ka mag-perform. Kung isa lang ang kaya mong gawing mabuti, wag naman yung isa lang ang kaya mong gawing sala kasi lima yan. No? Kung isa lang yung kaya, halimbawa sa mabuti, isa lang ang kaya mo, times ten. Depende ba kung gaano kaganda yung intention mo, baka dumami pa yun lalo. Okay? At Benepisyo, um, you can really, hindi natin naman ipinambubulag at ipan, ipinanlulubag loob na dito sa Islam ay matatagpuan mo yung totoong fraternity. Kasi ibig sabihin ng fraternity, brotherhood eh. Yung totoo at saka tamang fraternity. Kasi fraternity nila sa labas ay pagkaaway ko, kaaway mo na rin. Kahit wala namang ginawa sa'yo, kaaway mo pa rin. Hindi siya makatarungan. Sa Islam, pagkaaway mo, pagbabatiin ko kayo. Aayusin natin ang problema nyo. Kasi hindi maganda yung nag-aaway-away. Maganda yung nagkakampi-kampi at nagkakabati-bati. Pero yung nagkakaaway-away, hindi yan maganda kasi yan ang gusto ni Iblis. Okay? Isa pa sa benepisyo, eh, walang pwedeng magsabi na siya ay mas mataas sa iyo kahit na ikaw ay bagong Muslim. Ang totoo, baka mas mataas ka pa dahil bago ka. Kasi ang sabi ng, ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Islamu yajubu ma qabla. No, kama qala sallallahu alaihi wasallam, ang Islam, pinapawalang saysay nito ang anumang nauna sa kanya. So kung merong bagong tao, kung merong bagong-bagong puting-puting malinis na talaan o record ng gawain, hawak mo na yun ngayon. Wala yun sa amin kasi may nagawa na kami, nadulas na kami, nagkamali na kami, nagtawba lang kami, o nagbago, o nagsisi. Pero ikaw, puting-puti, kasi bagong-bago. Pinalis ni Allah subhanahu wa ta'ala lahat ng pagkakamali mo at pagkakasala sa kanya at pinalitan ng reward kasi mas minahal mo siya kaysa sa pagpapanatili ng mali mo noon. At yun nga yung shirk o yung pagtata- pagtatambal sa kanya ng iba. Kaya kapalit niyan o sukli ng iyong napaka uh, delikado at napakaselang desisyon na magmuslim, ang laki-laki kasi patatawarin ng iyong mga nakaraan at ipapawalang saysay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus, pag nagkita-kita sa araw ng paghuhukom, ang makikita hindi kasalanan kundi binaliktad inside out. Pangit, naging napakalaking maganda dahil lang sa iyong pag-i-Islam o pagmumuslim. Pagkatapos niyan, isa pa sa benepisyo, di ba, karamitan pag benepisyo ay nakukuha pagpatay na. S S S, di ba? <laughs> Insurance. Okay. So pag-usapan natin pagpatay na. <laughs> Masya Allah. Kung ika'y nakagawa ng mabuti, kanino man, sino mang gumaya ng kabutihang ginawa mo, ay nagkakaroon ka pa rin sa iyong metro ng gawain ng mabuti dahil lang sa mga natuto ng kabutihan mo. Kung sa iyo sila, kung sa iyo sila natuto. At kahit na ika'y patay na, patuloy ka pa rin magkakaroon ng reward dahil kahit patay ka na o baka hindi nalaman ng mga kapatid, patay ka na, sasabihin, may Allah reward the brother kasi siya yung tumulong sa akin. May Allah reward the brother or the sister because siya yung nakaala, nag, nagpaalala sa akin, no? Tinakot niya ako sa araw ng paghuhukom. May Allah reward, no? May Allah reward. Patay ka na, meron pa rin nagdudua para mag- magka-reward ka. No? Isa pa sa benepisyo, Ito na lang yung pinakahuli nating banggitin kasi ang dami-dami, maubos yung ating magdamag. Okay. Pinakahuli, ay natupad natin bilang mananampalataya sa nag-iisang lumikha sa lahat ng Kristiyano, Hudyo at Muslim at mga Hindu. No? Natupad natin yung gusto niya. Kasi ang sabi niya, pagkatapos ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sa lahat ng mga mananampalataya, regardless, sabi niya, pagkatapos ng saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa, sabi niya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala doon para sa lahat ng mananampalataya, huwag kayo ma mamatay liban sa kayo ay mga sumusuko sa Kanya. Sumusuko, ibig sabihin, Muslim sa Kanya. Kaya kapag kayo ay, huwag naman ngayon, pero kung yun ay makakabuti, ay namatay, at namatay kayo sa estadong kayo'y Muslim, natupad nyo ng with flying colors, hindi ng flying colors, rainbow colors, yung nais na matupad ni Allah sa inyong pagkamatay, na kayo'y namatay na Muslim o sumusuko sa kanyang kalooban. Yan. Masya Allah. Wala nang number five. Sis, baka meron kayo dyan maraming ten. <laughs> May question pa ba dyan sa kabila sa mga sisterhoods? Bibilang ako hanggang tatlo. Ay, ayun. Okay. Sige po. Ah, ano po? Ah, hello? Opo, sige po. Nawawala po kayo. Ayun, okay. Sige po. Okay na. Alaikum wa alaikum assalam. <laughs> Hindi ako sanay bumati sa babae. <laughs> Okay. Hindi po, hindi po. Yun, nananines lang. Natitense daw ako. Nananines lang. Okay, sige po.
Ano bang ano? Waalaikum. Ha?
O yan, kayo na ang nawala sa ere. Opo, yan, ayan, yan. Sige po, napakalinaw. Pagpatay! Naku. Okay.
Waalaikum assalam.
Yes.
Ay, mo na babatiin mo, hindi mo siya babatiin kasi bati mo.
Okay.
Waalaikum assalam. Kung babae ka
Yes.
Salam.
Mga
Nakagawa ka ng...
Ah, Assalamualaikum.
Mm-hmm.
Assalamualaikum.
Mm-hmm. Okay. Sa atin sa Islam, ano, kung merong reward system, meron din tayong, meron din tayong punitive system. Meron tayong, meron din tayong sistema ng penitentiary. Kung ano yung iyong nagawa, meron siyang concomitant o meron siyang kapantay na parusa. Hindi lang mabuti ang pinapantayan ng reward, kundi pati yung masama, pinapantayan ng parusa. Ngayon, kung yung, pa, kung yung kasalanan niya napakalaki, halimbawa, eh, hindi naman siya shirk, pero napakalaki, napakalaki pa rin, kasi hindi lang naman shirk ang malaki. At hindi lang, hindi lang siya ang napakalaki, pero siya yung pinakaubod ng sukdulan laki. Okay, isusunod natin dyan halimbawa yung pagpatay ng tao. Kagaya na nabanggit ni Sister, paano kung halimbawang nakapatay? Okay. Napakabigat ng ginawang yan, ano? Kahit kay Allah subhanahu wa ta'ala, napakabigat ng kasalanan yan. Kaya nga, napakalaki din ng pataw na parusa sa kanya. At ang napakalaking parusang ito, ikaw din ay mamamatay. Ngayon, kung hindi mo mapagdusahan ang kapantay na parusa ng iyong pagkakapatay, naku, lagot. Sa Jahannam ka patay. Sa kabilang buhay, lagot. Doon ang ating parusang mabigat. Eh, hindi kasi natin kayang i-picture ngayon kung paano tayo susunugin doon. Kaya parang okay lang magpatayan. Pero ganun pa man, hindi man tayo maparusahan ng ganun kabigat dito sa lupa, ganun din to kabigat sa kabilang buhay. Ngayon, kahit gaano pa kalaki yung pagkakasala ng tao, sabi nga ni Allah subhanahu wa ta'ala, kahit umabot pa sa langit, ang laki. O kahit dumami pa kasing dami ng bula ng dagat sa bawat na, panahon na ito'y umalon, ang iyong kasalanan ay kaya pa rin patawarin ni Allah. Kung hindi ka pa namamatay, nakahingi ka ng tawad, patatawarin niya. Ngayon, kung namatay na, dahil hindi naman bawal sa paraiso ang ganong klaseng pagkakasala, ay magiging fuel muna sa impyerno yung nagkasalang yon hanggang sa mabayaran niyang lahat ang kanyang pagkakautang. Kasi ang ibang pantukoy natin sa kasalanan ay pagkakautang. So kung pagkakautang, dapat bayaran. Pag hindi dito binayaran sa buhay na ito, tiyak na tiyak ang bayaran sa kabilang buhay. Walang makakapigil sa katarungan ni Allah sa sino mang inargabyado, sa sino mang nilamangan. Babayaran at babayaran talaga ito at kahit walang resibo o walang testigo o anuman. Dahil sa kabilang buhay, sapat na yung ating balat, sapat na yung ating mga balahibo, sapat na yung ating mga mata, dila, tenga, sapat na yung ating mga paa at kamay bilang testigo laban sa atin kapag tayo may nagawa talaga. Kahit na walang maipakitang testigo o saksi yung ating inargabyado. Yun lang, magkakabayaran lang talaga sa hellfire. Hindi lang siya lang kasi mahirap yung hellfire, no?
Ang, ang, pan, ang paglalarawan ni Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa parusang yon, imagine na lang natin, kahit di natin kaya, hindi natin maisip, no? Sino ba dito ang napaso na, yung third degree burn? Meron na po bang na third degree burn sa inyo dyan, sa mga kababaihan? Kahit nakukulang. Nasa third degree, <laughs> third degree burn ba ako ko? Balat lang yun eh, alam ko eh. Eh, sino na, na, na napaso dyan? O kahit na, mamaya pag uwi nyo sa bahay, testingin nyo, i-on nyo yung inyong mga oven o mga gas stove. Tapos itapat nyo yung kamay nyo ng malayong malayo kahit one foot. Ang init na. Imagine niyo ngayon kapag lumapit kayo. Wala pa sa apoy, lumapit pa. No? Eh, hindi lang kayo ilalapit ni Allah sa apoy. Kayo'y doon dadamitan ng apoy. Kayo'y doon chichinlasan ng apoy. Kayo'y doon patitirahin sa loob ng apoy. Gulong-gulong at pag-ikot-ikot kayo sa apoy dahil kayo ay jahannami o taong taga-impyerno. Kaya, ang hirap imaginein. Pero sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ayat, sabi niya, pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satan sa sinumpa. Sabi niya, kullama nadijat juluduhum fiha baddalnahum juludan ghayraha. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala dun sa ayat, sa tuwing malalapnos ang kanilang mga balat dun sa apoy, bibigyan namin sila ng kapalit. Liyadhuqul adhab, sabi ni Allah, para malasap nila ng husto ang parusa ni Allah. Kasi pag natanggal na itong balat, wala na tayong pakiramdam eh. No? Ang pakiramdam kasi nasa balat. Kaya tayo may mga balat. Para pag kumapal na yung ating mga balat, wala tayong pakiramdam, ang kakapal na natin. No? Manhid na tayo. Pero dahil papalit, palitan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga balat, talagang malalasap natin ang buong buo yung parusa. Isa pa yan sa mga milagro ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala naman science nun tungkol sa balat eh. Paano nalaman na ang feeling pala o sensation ay nasa balat? Hindi naman siya doktor. Ibig sabihin, hindi sa kanya galing talaga ang Quran, kundi dun sa naglagay ng muscle, palibot ng buto, at pagkatapos ay binalot ang laman na ito, ang mga kalamnan na ito ng balat. Subhanallah. Ayan. Kaya hindi basta-basta, hindi basta-basta yun, sis, ha? Delikado yun. Nakakatakot yun. Okay. Okay. Okay lang po kasi hindi na po hihirit itong mga kalalakihan at medyo suko na sila.
Last question, last question.
Okay. Sige po, last question na daw po yan. Baka tayo itaboy na ng ating mga mahal na kapatid dito sa center. Okay. Sige po. Okay. Okay. Opo, Okay? Okay?
Kaya mo na.